So, magluluto ako ng sweet and sour chicken in less than 30 minutes. So, ayan na nga, tinanggal ko yung balat kasi hindi sila kumakain ng chicken skin. Pero gagamitin ko yung balat mamaya, pang mantika natin. So, ayan na nga, naghiwa na ako ng kamatis. Bahala po kayo guys kung gaano kadami ang gusto nyo or anong hiwa ang gusto nyong gawin. So, yung mga amo dito guys, sinasabi nila, bumili ka ng gulay na stoplight. Pag sinabi nilang stoplight, bell pepper po yon. Para po sa lahat ng gusto mag-apply dito sa Hong Kong, ang stoplight po is bell pepper. So, naghiwa na din po ako ng carrots, nilagyan ko po ng design. Ayan, sibuyas, kasing laki din po ng hiwa ko sa kamatis. At ayan po, naghiwa na din po ako ng pineapple. At eto na nga po, imamarinate na natin ang manok. So, nilagyan ko na siya ng itlog, seasonings, cornstarch, flour, para isahan na po.